So, welcome back again mga sir sa ating video. So, hi, hi sa inyo mga sir. Ayan. So, konting ano tayo ng demonstration tayo or magbibigay ako ng tips and tricks sa ano nga ba yung tamang setting sa equalizer natin. Lalo nang yung ganito. This is a graphic equalizer. And meron na rin tayong tinatawag na parametric EQ. Yung graphic is ganito siya. Minsan meron ibang bands, 15 bands, 31 bands. Ito 31 bands to. So ano yung bands? Bands is yung ganito. Yung mga selected frequencies na pwede nating i-cut and boost. Or i-flat. Yung cut is minus pababa. Yung flat is yung ganyan sa sentro. And then yung boost is sa taas. So, yung parametric EQ naman kasi parang ano siya, may instead of ganito, may knob siya. And then parang may hinahatak siya na multiple frequencies para palakasin or para ma-equalize natin yung tunog. So, pero focus na tayo dito sa graphic equalizer na tinatawag ko. So, for our video for today, magbibigay ako ng tips na kung ano nga ba yung magandang settings para sa ating setup. Pero hindi ibig sabihin po this is your ng ano ng yung, kasi alam natin na iba-iba yung timplada natin eh. Kaya hindi ko masasabi na ito talaga yung perfect na ano na settings kasi alam ko iba yung trip niyo naman na EQ settings eh. Pero pwede ko itong sasabihin na ideal settings kasi yung technique na to is mag-i-enhance sa tunog, maging efficient yung speakers natin kasi dapat yung certain frequencies is kinakat natin sa certain na setup or sa type ng setup natin. And then syempre, safety rin sa gamit kasi yung ituturo ko ngayon is para makakatulong rin ito sa ano, sa safety ng ating speakers or amplifiers para tanggalin natin yung mga unnecessary frequencies na hindi naman kailangan gamitin. So let's start with ano, may tayong settings na ituturo, may tatlong settings ako na ituturo ngayon. May full range, ito yung full frequency or full band na settings. May mid-high. For example, nagto two-way ka, may mid-high tayo na ano, na settings. Ayan. So dito <laughs> sa kabila. Ayan, mid-high and then bass or yung sub-frequencies na setup. Kung gumagamit tayo ng mid-high and sub-frequency. So yan yung tuturo natin ngayon. So unahin natin yung full range na tinatawag. So yung full range is a single speaker type or ganyan, yung Yung ano natin, may D12 na full range and meron na rin D15 na full range. Pero karamihan na or mas maganda gawin full range is yung D15 kasi medyo may mas maganda yung top ng ano ng bass niya. And then compare natin sa ano sa D12 kasi yung D12 kasi medyo short range lang yung bass niya and bihira lang mapayanig yung lugar. Mas maganda yung D15 kasi. And then malakas rin yung boses ng D15 kasi mas malaki yung diameter ng speakers natin. So let's start with the full range setup. So para sa akin, or yung ideal settings sa full range is ganito. So flat natin muna lahat. Ayan. Again, flat is 0 dB, walang boost. Cut naman sa ilalim and then yung boost naman is pataas yung EQ natin. So sa full range, alam natin na isa yung speakers natin isa hindi naman yan subwoofer na nag-produce or magiging efficient yung pagtugtog ng bass kung meron tayong frequency nito. So kaya tinatanggal natin yung makakita tayo dyan sa mga EQ natin na 4 cut, 40 Hz and below cut po yan. Kaya tinatanggal yan para maging hindi na magpo-produce ng very low frequency yung ano natin. Alam natin na yung ganyang kalalim na frequency medyo mabigat sa speakers natin kasi medyo grabe yung excursion ng or yung galaw ng speakers natin yan. Kasi hindi naman na natin kailangan sa ano sa full range na setup eh. Kaya ayan, kung may 40 kHz na cut kayo dyan sa ano, for example mga DBX meron yan 40 Hz, 40 Hz cut or tinatanggal natin yung ayan, cut. Yung cut talaga is ano, ng minus 12 po yan talaga. Hindi po yan cut lang na ganito lang, na kakalahati lang. Yung cut kasi talaga is tinatanggal talaga yung frequencies. Iba yung cut sa ano sa minus lang. Yung minus kasi parang ganito lang, half-half lang. Kaya iba yung cut talaga. Iba. Yan, cut talaga yan. Yan, tatanggalin niya talaga yung ano. Lalo na kung ano, kung mas maganda yung ano yung EQ. Meron kasing ibang EQ na ano na hindi malinis pagtanggal ng frequencies. Ito mas maganda kung i-cut talaga natin. So sa ano sa full range, pwede rin natin tanggalan yung ano yung ganito or pwede nating I mean pala dito balik natin yung 40 Hz kasi below 40 Hz lang yung tatanggal natin. Pero kung masyado namang mababa yung ano, for example, boost natin yung 40 Hz hanggang 60 Hz sa full range setup natin. Ayan, yan yung settings natin ngayon. So yan yung ano nagbibigay bigat sa ating bass kung naka full range tayo. So kung tatanggalin natin yan, pakinggan nyo. Ulit ito.
Ayan, cut natin hanggang 60. Ayan, medyo ano na, medyo hindi na or nawawala na yung presence ng sub-frequencies kasi ito yung frequency na nagbibigay again ng parang low rumble or parang bumibigat yung tunog ng bass natin. So kung gusto mo, kung makahandle ng, for example, maganda naman yung type ng full range speakers mo, pwede mo itong lagyan. Pero kung alam natin na very low, very low wattage lang yung speakers natin and hindi naman talaga magpo-produce ng ganyang frequencies, pwede natin yung tanggalin. Or simulan na lang tayo sa 60 Hz. So try natin yung 60 Hz hanggang 100 Hz. So ganito kabigat yung bass ng yan. So medyo mid-bass siya. So dagdagan natin ng 50 Hz and 40. Yan. Dito talaga yung 40 yung nagbibigay bigat sa speakers natin. So advantage, kung tanggalin natin to, medyo ano, medyo may clarity yung vocals kasi hindi masyado gagalaw yung cone natin. And then, safety rin speakers natin kasi once na kung, for example, kung mababara natin yan, mga music natin na mga ganyan, may mga 40 Hz, medyo mahihirapan yung speakers natin and then may prone sa overheating ng voice coil. And then syempre mapupunit din yung coil, yung cone natin kung hindi naman yan gaano ka-durable. Kaya best advice is tatanggalin na lang natin yan para ma-safety yung speakers natin. So yan yung settings ng full range sa baba. Pwede yan yung ano, 60. 50 or 60, ganito yung ganitong settings lang yan. Yan, medyo ano sa may bass siya pero hindi gaano kalalim. Pero safety yung speakers natin. So punta naman tayo sa mid frequencies ng full range settings. So eto, punta tayo sa may i-demonstrate lang ako na ano dito na tunog na very, very familiar kayo. Ayan. Punta sa may vocals na tunog. Ayan. So kung i-boost natin yung 1K, ayan. Ito yung parang naging ungo yung ano natin, naging ungo yung vocals natin. Ayan o. I-flat natin. Ayan. Naging malinis na yung tunog niya kasi ito yung frequency na parang sipunin eh. <laughs> Ito sa pagkakalam ko yan. Again, ayan o. Kung i-cut natin, ito siya. Ayan, naging clear yung vocals niya. Pero mas maganda i-flat lang natin siya. Kasi kung naka-bullet kayo, maging ungo yung tunog niya ito. Yan. Parang may ano, parang may hangin yung boses mo kung binuboost natin yung 1K. Pero yung presence talaga ng 1K, ay ang vocals is nandito talaga sa 500 Hz eh. Hanggang 350, 400, 500, 600. Ito, nagpapa-enhance ng vocals dito. Yan. Medyo humina yung vocals natin. Pero kung gusto niyo yung presence, dito ka nag-boost. Yan.
Yan.
Body on bang, and I'm really trying to get that.
Yan. So, try natin tagalin na yan. No? Yan.
The way you drop it low, pop it.
Although, mas clear kung naka-flat frequency, pero kung gusto mo palakasin talaga yung vocals, lalo na kung sa miking, dito ako magbo-boost.
The way you drop it low, pop it, then bring it back. I like how you
Yan. Pero kung hindi ka naman focus sa vocals, pwede mo lang i-flat frequency to. Ayan, i-flat lang. Pero sa akin, mas mainam na gawin ng flat na sa. Mas maganda yung tunog ng flat, promise.
body on bang, and I'm really trying to
So, punta naman tayo sa medyo higher frequencies.
bring it back.
Ito yung tinatawag natin na hangin.
Body on bang, and
Ito, yung sa 10K, yung parang humahangin yung ano natin, yung tunog ng tweeter. Yan. Yan. Ito yung ano, karamihan dito ako nabuboost kasi ito yung part na medyo bihira lang ma-feedback. Yung 80K kasi and below na, or 80K hanggang 1K kasi siya yung, ito sa high frequency na ano ay madalas nag-feedback. Kaya dito ako nagbo-boost sa either 10K or 12K. Ito 12K hangin rin to eh. Hangin rin to. Yan. Yan. Parang may umahangin. So 12K and 10K.
body on bang, and I'm really trying to get that.
So be careful na kayo mag-boost sa ganito. Kasi dito yung part ng ano ng malaki yung chance ng feedback sa mga 8K. Pero yung ito 10K, medyo safe ka dito.
Pop it, then bring it back. Got me staring at you. What you are trying to get at?
So dito naman tayo sa 16K. Pakinggan nyo mabuti ah. Wala nang effect. Yung 16K and 20K. Ito yung ano yung frequency na dead frequency na to eh. Most speakers kasi isa hindi na to kayang i-produce lalo na yung mga ordinary compression drivers. And hindi na rin mapakinggan ng mga, for example, mga matatanda. Hindi na yan ano, yung tunog, halos hindi napansin na yan. Yan. Medyo may ano, may konti kasi kung nilakasan natin ayan, may konti. Ayan, may konting dumagdag pero halos ano na, hindi na pansinin yung tunog niya. So yan yung sa full range, ayan. So explanation, kinakat natin yung very low frequency sa full range para hindi maging ngungo yung tunog ng vocals natin. At so kung gusto naman natin medyo bassy, dito tayo mag-boost sa may 50 hanggang 100 Hz. Huwag lang tayo dito mag-boost sa ganito. Ayan, medyo ngungo na yung tunog ng ano natin dito. Ayan. Hindi na not advisable.
And then mas efficient pa kasi yung kung dedicated lang yung speakers natin or yung pag-EQ natin sa ganyang tunog, isa magiging maganda yung ano na yung performance kasi hindi niya kailangan mag-produce ng ibang frequencies na hindi kailangan eh. So kaya minsan may kinakat tayo ganyan, cut, cut, yan. So konting ano lang sa full range kasi medyo bass lang naman yung kinukulang niyan eh. And then sa ano sa high frequencies kung kinukulang tayo. Sa mid naman isa halos hindi na natin kailangan mag-boost niyan eh. Mas maganda pa nga mag-cut tayo eh kaysa mag-boost. Sa totoo lang. So yan yung full range. So punta naman tayo sa mid-high. Sa mid-high, halos ano naman, hindi naman pinagkaiba yung konti lang yung pinagkaiba sa settings na to. So sa mid-high, pwede natin yung tanggalan hanggang hundreds. Yan, ganyan ako magtono. Tinatanggal ko talaga yung below 100 Hz kasi below 100 Hz sa sub ko na yan. Lalo na kung naka-Yamaha ako, ganyan yung gamit ko. And then ano rin yan, mas preferred is maganda talaga ng tunog ng quality pag wala masyadong mid-bass yung mid-high natin. So yan yung binuboost ko. Pero kung sa mga, for example, mga battle mix yung gamit mo, pwede kang mag-boost dito ng, ayan, ganito. Kaya napansin nyo, kung walang ano, mas malinis tumunog kung walang bass yung mid-high natin. Try natin sa vocals.
Your bang, and I'm really trying to get that, split that, really make you off when you get that.
Ayan, try natin lagay, oh.
The way you drop it low, pop it, then bring it back.
Parang inaagaw ng bass na yung, ano, yung vocals natin, kaya tinatanggal natin dito.
Is you trying to get that body on bang, and I'm really trying to get that, split that, really make you off when you get that. The way you drop it low, pop it, then bring it back. I like how you.
So halos ano, wala naman akong binago. Kung gusto mo lang i-boost yung mid frequencies, dito ka lang punta sa ano, sa 500, 300, ganun. Or palakasin mo yung presence ng mids dito lang. For example, mga snares, ayan. So wala naman akong binago dyan. So punta naman tayo sa sub. Ito yung alam ko na mas interesado kayo. So sa sub, mag-cut ako, ganito yung ginagawa ko. Yan, tanggal talaga yung ganitong frequency. Iba kasi yung, again, yung flat kaysa sa cut. Sa bass talaga is kinakat po talaga yan. Hindi dapat yan mag-produce ng mga high frequencies or mga mid frequencies. So yan yung gamit ko, 100 Hz. Ayan, dito ako nagbo-boost. Alam natin <laughs> yung speaker natin, hindi naman pang sub to eh. Ayan. Ayan. So medyo humina na yung tunog niya kasi pang bass lang talaga. At compare nyo, lagyan natin ng mid bass, oh. Ayan. Yan. <clears throat> For example, kung MCB yung gamit mo, pwede kang mag ganito. Ganito yung settings mo. Ayan. Wag mo lang tanggalin yung ganito, yung 250 kung naka-MCB ka. Kasi ito yung punch na ano eh, part ng MCB. Ayan. Medyo may low end and then may sipa po siya. Ayan.
Yan. So yan yung settings ko sa mga folded horn na boxes. So kung naka X1 naman ko or naka front loaded na speaker na ano na box na pang sub, tinatanggal ko to. Ayan, para mas malinis. Quality kasi yung hinahabol ng mga front loaded na speakers, lalo na kung yung Yamaha, RCF, and then yung mga ano, yung mga Cubo, maganda rin yan. Ganyan lang. Mas konti yung frequencies, mas efficient po siya sa produce ng tunog ng bass. Yan. Ito yung part na medyo mabigat yung bass natin. Yan. So again, iba po yung cut sa flat. Minsan kasi yung iba is ginagawa nilang ano, flat lang yung ano. Pangit po yan kasi yung bass talaga is kina-cut po talaga yung frequency niyan. Yan. So ayan yung konting tutorial natin sa paggamit ng graphic equalizer. So sana nakatulong sa inyo mga sir. And see you in the next video.